Ayan lang po, ma'am. Kala ko ang laki. <laughs> Aray ko. <laughs> Picture ko, ma'am. Okay lang po.
Sa Mambuguan lang naman yun.
Apa. Sa Camellia, ma'am, no? Yan. Doon na po yung payment, ma'am. Okay. Thank you. Dito pala. So, first pick up mga kaalab. Here at first pick up. Maliit na parcel lang to mga kaalab. Hindi ko alam kung ano to. I'm not sure. I'm not sure of it. Kung ano ito. Basta maliit na parcel. Tapos, oh, sipsipin mo. Yeah, first booking. Successful. Pick up. Dito lang pala. Sa ano na. Pangatlo kasama pala to. <laughs> Yan. Alright. Let's go.
Alright, first booking mga kalab dito sa may Mambog, papuntang Mambog pa rin. Mambog lang to kasi malapit lang naman to. So, ang ating booking ay nagkakahalagang tumataginting na 52 pesos. Bubusina na ako, dumirekta ka pa, bugo. Anak ng awit ka. Gigil yarn. Ayun, medyo traffic din eh ah. Agay! Magandang araw sa inyo mga kaalab. Kaka-out ko nga lang pala sa trabaho at dumiretso tayo ng biyahe. Tayo ng biyahe papuntang ano, para makakuha tayo ng kasabay. Punta dun sa akin pupuntahan, no? Yes. Yes, yes, yo. Fairfield Avenue. Ay, doon yata sa kabila to. Oo, parang alam ko na to. Dati ko na pinupuntahan to, no? Yes, guys, go! Daming barya sa kalsada. Mura pharmacy. Mura nga talaga dyan. Parang gusto ko magpagawa ng sticker na merong alibata, no? Yung alibata na ano.